Una, narito ang isang maikling pagpapaliwanag. Ipinataw ng Estados Unidos ang isang daan at apatnapu't lima porsyento na taripa sa China. Sa panahon ngayon na madaling baliktarin o baguhin ang mga taripa, mahalagang tandaan na ang siyamnapu araw na palugit para sa ibang mga bansa ay maaari ring paikliin o baguhin anumang oras. Kamusta? Ito ay si ChoWorld. Binago ng pamahalaan ng Estados Unidos ang umiiral na taripa sa China sa ilalim ng pretekstong fentanyl at itinaas ito sa isang daan at apatnapu't lima porsyento. Bagaman tinatawag itong pagbabago, sa totoo lang hindi ito pagbabago kundi ang pagdagdag ng dalawampu porsyento sa orihinal na isang daan at dalawampu't lima porsyento na taripa. Sa ngayon, ipinatupad na ang isang daan at apatnapu't lima porsyento na taripa at patuloy na malakas na pinupukaw ang China. Noong ika-negatibo isa sero, ang White House ay nag-anunsyo ng isang executive order na pinamagatang Reciprocal Tariff Adjustment Reflecting the Retaliation and Support of Trade Partners, at ipinaliwanag ang pangkalahatang konteksto ng hakbang na ito. Sa mas detalyadong pagsuri ng executive order, makikita na ang umiiral na walumpu't apat porsyento na reciprocal tariff ay tinanggal at pinalitan ng isang daan at dalawampu't lima porsyento. Dagdag pa, bilang tugon sa isyu ng pagpasok ng hilaw na materyales ng fentanyl sa Estados Unidos, ipinataw na ni Pangulong Trump noong nakaraang Pebrero ang dalawampu porsyento na taripa sa fentanyl. Ang pinagsamang dalawang hakbang ay nagbunga ng isang taripa na isang daan at apatnapu't lima porsyento na may karagdagang dalawampu porsyento sa orihinal na isang daan at dalawampu't lima porsyento. Ang hakbang na taripa ay magkakabisa simula sero oras isa minuto, Eastern Time ng Estados Unidos sa ika-negatibo isa sero at agad itong ipatutupad para sa mga produktong Chino. Dahil dito, may pagsusuri na nagsasabing hindi mananatiling nakabuntong hininga ang China. Bukod dito, kasama sa kautusang ito ang probisyon na ipagpapaliban ang mga reciprocal tariff para sa mga bansa maliban sa China sa loob ng siyamnapu araw. Gayunpaman, ipinapakita nito hindi lamang ang tindi ng trade war sa pagitan ng E U at China, kundi nagpapahiwatig din na ang suspensyon ng taripa para sa ibang mga bansa ay maaaring mabawasan o tanggalin anumang oras ayon sa kagustuhan ng Amerika. Ang mga aksyon ng White House at ng Administrasyong Trump ay nagpapakita ng katotohanang madaling mabago o baligtarin ang mga tarif, at may posibilidad itong magdulot ng kaguluhan sa merkado sa gitna ng kawalang katiyakan. Araw-araw, umuusbong ang sitwasyon na nagpapahirap hulaan ang malapit na hinaharap. Hindi ito rekomendasyon para bumili o magbenta, paki-subscribe at mag-like. Ito ay ChoWorld. Salamat.